Ngayon ay pag-uusapan natin ang katotohanan sa labis na pagtitipid, kung ano ang impact nito sa ating buhay, kung nakakatulong ba ito sa ating pag-iipon, at kung maganda ba itong gamiting strategy para maabot natin ang financial freedom sa hinaharap. Bago natin sagutin ang mga tanong na ito, kailangan muna nating alamin kung bakit tayo nagtitipid. Maraming dahilan kung bakit tayo nagtitipid. Isa na dito ay ang pagkakaroon ng maliit na sahod at mahal na mga bilihin. Normal lang na magtipid tayo kung ito ang sitwasyon natin sa buhay. Mas mabuti nang gagastos tayo ng naaayon sa ating kinikita kaysa gagastos ng sobra pero marami namang utang na binabayaran. Ang pangalawang dahilan ay marami ka ng responsibilidad. Kung muna halimbawa na dito ay meron ka ng anak na pinapaaral, hinuhulugang sasakyan, pinapagawang bahay at mga magulang na sinusuportahan. At ang pangatlong dahilan ay meron kang financial goals, katulad ng emergency fund, negosyo, investment at retirement. Kailangan mong magtipid para meron kang maiipon. Ang pagtitipid ay common na ginagawa natin para maiwasan ang mabilis na pagkaubos ng ating resources. Karamihan sa ating mga Pinoy ay hindi pinanganak na mayaman, kaya isa sa pag-uugali natin sa paghawak ng pera na na-develop natin over time ay ang magtipid. Nakikita natin sa ating paligid na halos lahat ng tao ay ginagawa ito. Sa tuwing meron silang bibilhin, ay tumatawad sila palagi o di naman kaya ay bibilhin kung ano yung mas mura na option. Dahil maaga tayong naimpluwensyahan sa ganitong pag-uugali, nasanay na rin tayo na magtipid sa halos lahat ng bagay. Pero kailangan mong intindihin na ang pagtitipid ay merong limitasyon. Maganda itong i-apply sa short term, pero ibang strategy na ang magandang gamitin kung ang pag-uusapan natin ay long term. Hindi natin maitatanggi na malaki ang naitutulong ng pagtitipid kung nagsisimula ka palang mag-ipon at kung hindi pa masyadong malaki ang iyong kinikita. Karamihan sa atin ay dadaan sa stage na ito, yung binabawasan at tinitipid natin ang iba nating expenses para mapagkasya natin ang ating income hanggang sa susunod na buwan. At paulit-ulit natin itong ginagawa hanggang nasanay na tayo na gawin ito. Pero ang ganitong strategy ay hindi mo dapat gagamitin habang buhay. Kung matagal ka nang nagtitipid at pakiramdam mo ay stuck ka pa rin sa iyong financial situation, kailangan mo nang baguhin ang iyong strategy para mabilis mong maabot ang iyong financial goals. Ang katotohanan ay hindi ka yayaman o magkakaroon ng financial freedom kung magtitipid ka lang, at lalong hindi mo mapapalaki ang iyong income kung magtitipid ka lang. Ang susi kung paano yumaman ay nasa iyong kakayahan na mag-manage ng pera at sa pag-i-invest. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong problema ng labis na pagtitipid. Kung nagiging komportable ka na sa ideya ng pagtitipid ngayon, panoorin mo hanggang dulo ang video para magkaroon ka ng ibang ideya sa paghawak ng iyong pera. So kung handa ka na, simulan na natin talakayin ang unang problema.
Number one. Natitipid mo ang mga bagay na hindi mo dapat tinitipid. Isa ito sa problema ng labis na pagtitipid. Dahil minsan na tayong natulungan ng pagtitipid sa iba nating mga gastusin, sa tingin natin ay maa-apply din natin ito sa lahat ng bagay. Pero ang pagtitipid sa lahat ng bagay ay hindi maganda. Imagine tinitipid mo ang mga bagay na merong magandang epekto sa iyong kalusugan, sa iyong kaalaman at pati na rin sa iyong mga karanasan o lifestyle. Sa tingin mo, ano kaya ang quality ng iyong buhay sa long term? Paniguradong magre-reflect lang din ito sa iyong desisyon na magtipid. Halimbawa, gusto mong magpatayo ng sarili mong bahay. Dahil gusto mong makatipid, hindi ka na nagpagawa ng plano sa architect. Ang binili mo ng mga materyales ay hindi pasok sa standard at ang foundation ay tinipid mo rin. Murang labor, murang materyales, pero ang magandang parte ay mabilis lang itong natapos. At sa tingin mo ay malaking pera ang iyong natitipid. Pero paglipas ng ilang taon, samot-saring problema na ang iyong nararanasan. Butas na ang bubong dahil sa low quality ang yero na ginamit, sira na ang gutter, meron na ring bitak ang mga pader, palaging may tulo ang gripo at iba pang mga problema. Kaya sa halip na nakakamura ka, nagiging doble na ang iyong gastos at stress ka pa. Sayang sa pera at sayang din sa oras. Tandaan mo palagi na matutulungan ka lang ng pagtitipid kung in-apply mo ito sa mga bagay o gastusin na hindi mo masyadong kailangan. Pero kung in-apply mo ito sa mga bagay na matutulungan kang mapagaan ang iyong buhay, dito ka na magkakaroon ng problema. Kaya sa halip na magtipid ka sa lahat ng bagay, gawin mong rule sa iyong sarili na magtitipid ka lang sa mga bagay o gastusin na walang kinalaman sa iyong growth, sa iyong pag-asenso, sa quality ng iyong lifestyle at iba pang mga bagay na magpapaganda ng iyong buhay sa long term. Number two. Magkakaroon ka ng scarcity mindset. Isang common na pag-uugali natin kapag limited lang ang ating pera ay ang magtipid. Magtitipid sa pagkain, maglalakad sa halip na magko-commute, titipirin din ang paggamit ng tubig at kuryente. At tama naman ang ganitong desisyon kahit hindi komportable na gawin dahil nangangahulugan ito na marunong kang umako ng responsibilidad, pinatunayan mo rin sa iyong sarili na willing kang magsakripisyo at gumastos ng naaayon sa iyong income. Kung nasa ganitong sitwasyon ka pa ngayon, ini-encourage kita na magsumikap pa at gawin mong goal na mapalaki ang iyong income para pagdating ng araw, hindi mo na po problemahin at titipirin ang iyong mga basic necessities. Pero kung wala ka na sa ganitong sitwasyon, alam mo na kumikita ka na ng sapat na halaga pero patuloy ka pa rin na nagtitipid sa lahat ng bagay, yan ay isang sign sa pagkakaroon ng scarcity mindset. Dahil sa halip na gagamitin mo ang iyong pera para ma-improve ang quality ng iyong buhay, patuloy ka pa rin sa iyong pagtitipid. Sa halip na opensa ang gagawin mo, palagi ka nalang nakadepensa dahil hindi ka komportable na baguhin ang nakasanayang pag-uugali.
hindi mo na rin nai-enjoy ang iyong pera dahil hindi mo ito ginamit ng maayos. Maraming mga bagay ang hindi dapat natin tinitipid, katulad na lang ng edukasyon. Kailangan nating mag-invest ng oras at pera sa pag-acquire ng mga impormasyon na magagamit natin sa paggawa ng mabuting desisyon. Kailangan nating mag-upgrade palagi ng ating mga kaalaman para makasabay tayo sa mabilis na pagbabago. Isa pang bagay na hindi dapat natin tinitipid ay ang ating kalusugan. Alam na natin itong lahat na kung hindi tayo malusog, hindi rin tayo makakakilos at makakapag-isip ng maayos. Kaya dapat ay nag-i-invest din tayo sa ating kalusugan. Ang hindi maganda kapag palagi nating iniisip na limited lang ang ating resources ay natitipid natin pati mga mahahalagang bagay. Sa halip na titingnan mo ang value ng isang gamit o kung mapapakinabangan mo ba ito ng matagal, ang tinitingnan mo palagi ay ang presyo dahil hinahanap mo kung ano ang pinakamurang option. Kaya sa huli ay parehong oras at pera ang iyong nasasayang. Isa pang hindi maganda sa pagkakaroon ng scarcity mindset ay hindi natin maa-attract ang mga available opportunities sa ating paligid dahil ang atensyon natin ay para yung magnet. Kung palagi kang nakafocus sa ideya na limited lang ang resources sa iyong paligid, wala ka ring ibang maa-attract kundi ang parehong resulta na nakukuha mo palagi. Kung ganito rin ang way of thinking mo ngayon, kailangan mo na itong palitan ng abundance mindset. Isipin mo na hindi limited ang pera sa iyong paligid at ang mga opportunities ay available yan sa lahat as long as deserving sila. Ang katotohanan ay trillions of pesos ang umiikot na pera sa Pilipinas araw-araw at madalas yang napupunta doon sa mga taong merong negosyo at mga taong marunong mag-attract ng pera. Kaya simula ngayon, ang gawin mo ay mag-focus ka sa kung ano ang posible. Gumawa ka rin ng plano at pag-isipan mong mabuti kung paano mo maa-attract ang halaga na sa tingin mo ay deserve mong makuha. Number three, marami kang ma-miss out na opportunities. Ito si Jake. Meron siyang goal na makaipon ng one hundred twenty thousand pesos. Gagamitin niya ang perang ito para sa kanyang emergency fund. Ang kanyang target amount sa emergency fund ay katumbas ng kanyang six months na living expenses. Ang kanyang monthly expenses ay twenty thousand pesos. So twenty thousand multiplied by six is equal to one hundred twenty thousand pesos. Si Jake ay kumikita ng thirty thousand pesos every month. Kailangan niyang pagplanuhan kung ilang percentage ng kanyang income ang iipunin niya every month para malaman niya kung ilang buwan o taon siya mag-iipon. Kung iipunin niya ang ten percent ng kanyang monthly income, mag-iipon siya sa loob ng tatlong taon at tatlong buwan. Kung twenty percent naman ay mag-iipon siya ng twenty months o less than two years. Kung thirty percent ay isang taon at isang buwan. At kung forty percent ay mag-iipon lang siya sa loob ng sampung buwan.
Kung sakaling pinili ni Jake na ipunin ang forty percent ng kanyang income buwan-buwan, paniguradong mabilis siyang makakapag-ipon, pero paniguradong marami rin siyang ma-miss out na opportunities. Posibleng matututunan ni Jake kung paano maging consistent at committed sa pag-iipon. Pero kung ganito palagi ang strategy na ginagamit ni Jake sa iba niyang financial goals, mahihirapan siyang abutin ang mga ito dahil sa inflation at dadami rin ang kanyang mga responsibilidad paglipas ng panahon. At paniguradong ma-miss out din niya ang opportunity na matuto kung paano mag-invest at kung paano palakihin ang kanyang income. Dahil ang tinitingnan lang niya palagi ay ang kanyang mga gastusin, kung paano ito mababawasan para meron siyang mailagay na pera sa kanyang savings account. Kung nag-iipon ka ngayon, huwag mo naman sanang i-compromise ang quality ng iyong lifestyle. Bilhin at gawin mo pa rin ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Huwag mong hayaan na magiging boring na ang iyong buhay dahil lang gusto mong makaipon. Ang goal mo dapat ay maging meaningful ang iyong buhay at mag-enjoy habang nasa proseso ka sa pag-abot ng iyong mga pangarap. In conclusion, ang pagtitipid ay merong limitasyon. Magagamit mo ito kung nagsisimula ka palang mag-ipon o kung ano man ang mga goal mo sa short term. Pero kailangan mong i-improve ang iyong strategy kung goal mong magkaroon ng maginhawang buhay. Magtipid ka lang sa mga bagay na hindi mo masyadong kailangan. Iwasan mong magkaroon ng scarcity mindset at siguraduhin mo rin na hindi mo ma-miss out ang mga available opportunities sa iyong paligid. Sa iyong palagay, anong problema pa kaya ang maidudulot ng labis na pagtitipid? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.